At narito na nga po yung aking totoong tutorial. So ano nga po ba ang paraan para mas mabilis nating makita yung mga old post natin? Siyempre, pupunta lang po tayo sa Facebook app. Click po natin yung ating profile. Tapos, scroll down natin. Tapos, click natin itong filter. Mapupunta tayo dito sa go to. Isipin na po natin kung ano yung exact date na ating pinost yung video na ating hinahanap. Kung hindi naman po natin tanda yung exact date, pero alam naman natin yung year, saka yung month, ay okay lang po yun. So, ilagay na lang po natin sa 31. Say, for example, year 2020, month of May, tapos ilalagay na po natin sa 31. Tapos scroll down na lang po natin hanggang sa makita natin yung post na ating hinahanap. Pero dito po sa example ko, ang specific date po na inilagay ko ay May 27, 2020. Check po natin mamaya kung mag-a-appear. Yan. Dito po sa posted by, syempre dahil sarili pong post natin yung hinahanap, so ang ilalagay po natin ay you. Posted by you. Tapos dito po sa privacy, dapat po siya ay naka-all post. Para lahat po ng post natin during that month ay makita natin. Naka-public man po yan, friends or only me, lahat po yan ay mag-a-appear. Click lang natin itong done, tapos itong timeline natin ay pupunta na dun sa date na ating nilagay. So, ganun lang po siya kadali. So, kung hindi niyo naman po maalala yung exact year, month, or day, ay pwede na po kayo mag-explore. Isa-isahin nyo na lang po yung month man yan or year na pinakamalapit dun sa time na kayo ay nag-post. Yun lamang po. Kung kayo po ay may natutunan, paki-follow and share naman po ng post na ito. Maraming salamat po. Bye!